Tam, bali panglimang araw ngayon, no?
Opo.
Yan mga kababayan, mga kabarangay, ah, panglimang araw ngayon dito sa pabahay na pinapagawa ni Daddy Frankie. So magpapasweldo ako ngayon kasi bukas punta muna kami ng Pangasinan. So limang araw na tatlo. So bali fifteen days, no? Tatlo sila eh, na limang araw, so fifteen days.
fifteen days.
Okay? So fifteen times eight hundred, twelve thousand. So tapos divide three, tagpo four thousand din. four. four. four thousand. Kuya Bal, ibigay mo sa, hindi. O sige, mamaya na lang pagpunta nila dito, ano? So ayan mga kababayan. Uh, pasweldo si Daddy Frankie. Alam kong maliit lang ito, pero sa mga kababayan natin na walang-wala talagang uh, matirhan, malaking bagay na po ito sa kanila, lalong-lalo na po sa kalagayan ni Ate Tisay, no? Kaya kabayan, baka ikaw din ay katulad ni Ate Tisay na uh, sira-sira yung bahay. Comment mo lang ang uh, address mo, picturean mo yung bahay mo. Baka ikaw naman ang sunod pabahayan ng Team Daddy Frankie. Basta wag lang kakalimutan, naka-follow ka sa page na ito at i-share mo ang video ito. Maraming salamat. God bless. O, pakibigay na to Kuya Bal. Tawagin mo sila ha. Tatlo sila na ano, taglilimang araw yan. So bali twelve thousand. Bawat isa four thousand. No? Okay. Yung isa kasi, yung isa kasi seven, seven hundred lang yun. Pero ginawa ko ng eight hundred para pare-parehas na lang kasi maliit lang naman. Okay? God bless po. Thank you. Tam, bali panglimang araw ngayon, no?
Opo.
Yan mga kababayan, mga kabarangay, uh, panglimang araw ngayon dito sa pabahay na pinapagawa ni Daddy Frankie. So magpapasweldo ako ngayon kasi bukas punta muna kami ng Pangasinan. So limang araw na tatlo. So bali fifteen days, no? Tatlo sila eh, na limang araw, so fifteen days.
fifteen days.
Okay? So fifteen times eight hundred, twelve thousand. So tapos divide three, tagpo four thousand din. four. four. four thousand. Kuya Bal, ibigay mo sa, hindi. O sige, mamaya na lang pagpunta nila dito, ano? So ayan mga kababayan.